Yun, what's up mga idol? Ah, mangingiwit na naman tayo ngayon mga idol. Ito yung ating for today's vlog mga idol. Mangingiwit tayo, samahan niyo ako mga idol. So susubukan natin ulit mangiwit o kaya manghuli tayo ng palaka, yung palakang bukid. Baka sakali ngayon mga idol dahil malakas na naman yung ulan kanina. So marami na rin tubig itong mga tubigan ngayon. Kaya tara, let's go mga idol, tara na. At baka tirahin pa ng iba. <laughs> Tirahin na natin. Ano pa oh. Yun, palaka mga idol. Palakang bukid. Yun mga idol oh. Hindi na natin puputulin mga idol yung paa niya dahil pagka kasi pinutol, nagkakaroon siya ng kwan. Nagbabahay yung dugo dun sa kwan niya, sa may hita niya mga idol. Kaya mas maganda kung hindi na lang putulin. Yun, meron isa. Yun. Yan mga idol oh. Yun. Isa mga idol oh. Isang kiwit na good size na to. Yun. Nilampasan natin, hindi natin gaanong kwan napansin. Yun, palaka mga idol. Palaka. Ayan. Para siyang patay mga idol pagka nakukuryente. Pero maya maya to, okay na ulit. Nagpapatigas lang siya.
Kiwit. Ayan mga idol. Medyo madalang pa talaga. Paisa-isa, paisa-isa pa lang mga idol. Pero yun yung sabi ko sa inyo, pagka pagtsatsagaan ay makakaipon tayo. Kumbaga mga idol, dito nang galing mga idol, yan. Ito kasi mga idol yan, medyo, ay ko niya, sapa. Kaya dyan ang galing yung kan. Hito, ang lalaking hito. Sarap pa kan. Yun. Yan. <laughs> Daga mga idol. Gulat pa ako. Kala ko kung kanina. Hito na namang malaki. Yun. Hito siguro to. Hito sabi ko na eh. Yan. Tanggal natin yung tibo. Para hindi nakakatakot hawakan mamaya. Kasi mamaya buhay na naman to. Yan, nanigis siya pero mamaya buhay na ulit yan. Hito siguro ulit yan. Huminto eh. Sabi niya eh. Yan, hito na naman mga idol oh. Masarap ikon to. Igat, igat, gataan sa kon, luyang dilaw. Yun. Kiwit. Palaka. Palaka mga idol. Yan. Yan, palakang bukid.
Ano kaya yun? Ay, hito na naman mga idol oh. Hito. Ano kaya to? Lakas ng galaw. Ay, hito mga idol, ang laki oh. Oh. Native na hito. Oh, tigas ng kwan, tibo. Hirap putulin. Oh mga idol, oh, laki. Kiwit na maliit. Gumagalaw pa. Ito kasi mga idol, hindi mo siya mahawakan pag hindi siya nakuryente. Napakadulas. Yun. Nasa gilid sila. Dahil ito mga idol na araro na, kaya ang kiwit nasa gilid. Hindi sila pumipisto dyan sa kwan. Takbo. Palaka. Palaka mga idol. Oh, medyo malaki. Sarap nito, adobo. Adobo o kaya tinola mga idol. Masarap yan. Yung sinampa, ah, tawag din na uh, tinola. Yung haluan mo siya ng ampalaya. Naimas.
Nawala. May palaka dito kanina mga idol eh. Sa tapat na to. Nakata. Bilis na nagtago. Mabilis nagtago yung palaka. Ayun. Palaka. Palaka mga idol. Ayan. Yung kiwit mga idol. Medyo mataba na yung kiwit dito ah. Ito. Palaka.
Uwi na tayo mga idol. Susubukan natin bumalik mamaya. Ito na mga idol, let's go. Yan mga idol yung ating huli. Yung mga kiwit na sa ilalim. Yan, lalaking hito. Yung mga palaka. Mamaya iwalay natin yung palaka. Kasi baka malason tong kiwit natin. Yan ang mga idol yung aking pangalawang balik. Medyo nadagdagan yung palaka. Makakapag-ulam tayo mga idol ng adobong palaka. So yung mga nandiyan sa ilalim yung mga idol, uh, kiwit yan. Yung kiwit yung nasa ilalim niyan. Bali meron din dito mga idol. Ayan. Yun. Yung laman ng mga idol, oh. Kiwit sa uh, yung mga hito.